So yun mga idol, proceed na kami doon sa lugar nating pupuntahan. Ayan na. Ang kaso, natsyempo tayo sa ano, napakainit na panahon nila ngayon dito. Ayan o. Tirik na tirik yung araw. Grabe, nakakapaso ng balat. So ayan, papakita ko sa inyo mga idol yung dami ng taong namamasyal dito. Ayan. Dami ayun. Nagdadatingan pa. Ayan o. Habang naglalakad kami mga idol, ayan. Ayan yung Buddha na pupunta natin. Ayan, ang daming taong naglalakad. Mapuno. Ito yung paligid dito.
And when complete, you get on the bus.
Banda rito. Ayan. Ang daming nap-, mga bonsai. Ayan, ang lalaki ng bonsai nila. Banda ron may temple naman. Ayan. Ganda ng temple nila. At sa likod ng mga bonsai ito, temple. At ayun mga idol, nakarating na tayo. Nandito na tayo sa tabi ng uh, Buddha na napakalaki. Ayan oh.
So everyone, yeah, we are.
At sabi ng ating tourist guide, sumusukat daw ito ng one thousand one hundred feet. Ayun. Grabe ang taas. At yung ibang mga kasama natin ay nagpipicture-picture taking na. Ayan. At yung ibang mga nagtutourist dito, namamasyal, ayan. Iba-ibang lahi, may Indiano, British. At yung iba ay hindi ko na alam kung anong mga lahi.
Nga makuha sa.
So ayun mga idol, pasukin natin yung loob.
One, two, three.
Ayun mga idol, hindi tayo nakapasok sa loob kasi bawal pala mag video-video at saka ano, nag-, nagdarasal yung mga ano, pumapasok doon. So bawal ang maingay. So sa paligid nitong Buddha, ang daming unggoy mga idol, papakita ko sa inyo. Ayun, binibidyohan din ng kwan, mga foreigner. Kumakain sila ng kwan, bunga ng puno. Nagkalat sila dito, ayun oh, tumatakbo-takbo. Mula dito sa taas ng Buddha, ito yung ating matatanaw dito. Ayan. Yung buong city ng Danang. So dito sa bandang malayo, ito yung kabuang ganda niya oh, mga idol. Napakaganda. Papakita ko yung, ay may mga monkey doon. Bawal daw lapitan at uh, galawin. Mamaya baka manghabol daw sabi ng ating tourist guide. Ay, nagkalat sila dito sa paligid. Sa mga basurahan sila nakatambay. Ayun, sa kabilang basurahan meron din. Kumakain sila.
At sa likod ko mga idol, sila uncle ko. Nagpi-picture-picture taking, ayan. Ayun, pagkatapos mag-ikot ng mga kasama natin, napagod din dahil ang init ng panahon, nagsipagsilungan sa puno. So yun mga idol, sayang hindi na tayo makakapunta ron sa temple na yun dahil nagyaya na sila na mag-lunch. So ayun, tara mag-lunch na tayo mga idol. So ayun mga idol, yung ibang lugar dito sa temple ay hindi na natin masyadong nakuhanan kasi nagmamadali na yung aming tourist guide. May limit lang yung oras namin dito, half, half hours, half hour lang yung aming kwan. Pag uh, iikot yon. So ayun mga idol, ang sunod nating destinasyon ay yung magla-lunch na tayo. So pupunta na tayo ngayon dun sa ating uh, venue na pagkakainan. Ayun mga idol, nandito na tayo sa venue na ating pagkakainan ng pananghalian. Papasok na tayo ulit. Ito yung itsura ng loob ng ating pagkakainan ngayong pananghalian. Ayan. So ayun mga idol, kain na tayo. Pananghalian na.
Kain muna tayo mga idol, napagod na tayo.
Sa pangunguna ni Idol Adi. Ayun, sumandok na rin si boss natin. Kain na tayo mga idol.
Ay mulberry silk.
Ayun mga idol, tapos na kaming kumain. So ayun, proceed naman kami dito sa Silk Factory.
Yung silk na to ay galing po siya sa uod. Pagkatapos nila mag-lay ng eggs, mamamatay na po sila. Ito po yung mga itlog nila. Ito naman ay nilagay dito. Bilis lang po sila lumaki. Ang, ang mga plants na nakikita nyo sa gilid, yan po yung mga mulberry. Tapos, pakita ko yung medyo mas malaki na. Ang uod, magiging pupa. Tapos, ano, actually, mga patay na pong kuko na yan.
So dito mga idol, pinapakita nila yung kwan, yung paggawa ng silk, pag-recycle na nabuo ng mga uod
Kaso lang gumagalaw sila kasi hinihila yung strand ng silk galing sa kuko. Kaya parang feeling mo lang buhay sila. So ngayon, tinanggal ni ate yung ano no, isang strand ng silk.
na nagpo-produce ng silk.
Tapos, nila, pag galing sa boiling state kasi, ang silk po talaga is madali lang po siyang dumikit sa kat, kay, kat, sa silk galing sa boiling state.
So ayan, nakikita ninyo, pinakukuluan yung silk para mas tumibay daw, sabi nung nagde-demo.
Kaya po, pag dumaan po siya sa pulley, di ba, ang ninipis po nila?
Pagkatapos naman makuha ng mga silk, ayan, ganito na yung pangalawang ginagawa nila.
Isang kuko po, umaabot po ng three thousand meters ang haba ng silk.
Gumagawa na sila ng tela.
Ganun po kahaba siya. Madami.
At si Madam Rica daw ay pangarap niya magtayo ng silk factory mga idol. Ayan. Nagpa-practice na siya rito. So ayun, papasok tayo sa loob at i-demo naman nila yung kwan, mga product nila sa paggawa ng silk.
Dito po sa mga tao po dito ay mga world leaders.
So nung two thousand six mga idol, nagkaroon ng Asian Summit at si uh, Gloria, President Gloria Arroyo ang ating naging ayan, representative sa Asian Summit na naganap.
Basically, ang ano at dalawang. Ngayon, sa labas kasi, ang ginamit to extract silk ay single cocoon. Dito naman is double cocoon na namin. Ito. Ang silk po ay originated from China. China po siya. Na-discover siya around five thousand years ago. It was not researched, it was discovered. Ngayon, isa sa kasi sa properties ng silk
So ayun mga idol, paglabas natin ng silk factory kanina, hindi ko na naipakita sa inyo gawa ng may limit at bawal mag-video-video doon sa factory. Pinagbawalan tayo ng mga sales lady. So ayan, proceed na kami sa susunod nating pupuntahan. So ayun, dito na kami sa huling destinasyon namin. So mamaya ang gabi ay dinner na. Yung huling papasyalan namin mga idol dito sa tabing dagat, etong tsura dito. Ayan. So mula dito sa tabing dagat, matatanaw natin yung uh, Buddha na malaki nating pinuntahan kanina. Ayun. Tapos medyo umuulan na doon sa pwest, sa ano, parte ng uh, Buddha. Ayan, dami nagsiswimming. At this time mga idol, medyo mahangin. Ayan oh. So yung klase ng buhangin nila dito mga idol ay parang uh, powder. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na magaspang. Ito oh, parang powder lang siya oh. Yeah. Sikat din itong dagat nila sa mga idol, pang-anim ito sa ano sa pinakamahabang uh, beach sa buong mundo. So ayan, pang-anim ito. At uh, sumusukat ito ng thirty kilometers. Ganyang kahaba ang tabing dagat nila rito mga idol na sikat. Mula Hoi An hanggang Danang, yan, thirty kilometers ang layo na nagko-connect sa Hoi An at saka Danang ang haba nitong beach nila. So mula din dito sa dagat na ating kinatatayuan, makikita natin dito yung Buddha na pinuntahan natin kaninang tanghali. Ayun oh. Malayo lang. Hindi kaya ng camera natin mga idol.
At medyo umuulan na rin doon sa banda roon. Ayan o. At sa likuran ko, yung aming grupo. Ayan, nag, uh, may merienda na sila dahil napagod silang mag-ikot-ikot kanina sa factory. Ayun, yun lang muna mga idol ngayong araw na to. At pagod na ang inyong lingkod maghapong gumagala.